Mga kalayas. Ako po ay bago sana muna umuwi ay pupuntahan ko po muna yung mga kakilala ko po ano sa aking paglalayas. Ngayon po ay ako'y naandin eh sa may Del Gallego po. Oh, yan pong papunta na yan ay Tagkawayan, bayan po ng Tagkawayan. Ari naman po ay yung papunta sa Bicol, ano po. Ay ngayon po, ang unang-una ko po na pupuntahan muna bago ako umuwi ay si Tatay Lolito. Matagal ko na hong kakilala iyon. Taon na rin hong nakalipas. Ano po? Ayan po, bali si Tatay po ay dini po nakatira. Tao po! Si Tatay Lolito po. Ano, Tatay Lolito? Kilala mo ako? Tanda mo ako? Eh, kumusta?
Ito, dati pa rin.
Kumusta ang buhay-buhay natin?
Oh.
Oh.
Kalakal, kalkal, kalkal pa rin.
Tuloy pa rin ang pangangalakal mo.
Oo.
Ah, nagtitinda ka pa rin ng tapalang.
Hindi makalusong at hindi makapanapakad. Ulan.
Maulan.
Malamig.
Ah. Ayan oh. Ako'y ano, bago sana umuwi ay sabi ko ipapasyal muna sa mga nakilala ko. Oo, bali si Tatay Lolito po ay nakilala ko po kasi po one time ako ho ay nagkakape sa bayan, ay inalok ko ako nung tapalang, yung shell ano, 'di ba yung galing sa ano?
Oo.
Ay hindi naman ho ako marunong magluto noon. Ay di inalok ko na lang si Tatay ho ng kape. Kumbaga ho ay ako nag-share lang ano po kung paano ko po nakilala si Tatay Loli.
Oo.
Excuse me po. Ako ay nag-share lang ho kung paano ko ho nakilala si Tatay Lolito. Ano po? Adi ngayon po, eh inalok ko ng kape si Tatay Lolito. Tapos eh nagkape naman kami. Kasi nga eh, hindi ko naman kailangan yung, di ba, hindi naman ako bibili nung tapalang. Ano, kumbaga wala akong paggagamitan.
Oo. Oo.
Eh ngayon, di okay na, nagkape kami ni Tatay Lolito, tapos meron akong pandesal. Kumbaga eh, di, yung pandesal, nagtaka ako bakit binalot ni Tatay Lolito. Ayun pala, kaya hindi niya kinakain yung pandesal na inalok ko sa kanya, eh yung kanyang anak-anakan po ay nandun sa kanilang bahay. Ano po, at yung pala ay sabi niya hindi pa siya kumakain. Ano,
Ang kakainin ko sa bata na.
yung kakainin mo, ipapakain mo na lang sa bata, 'di ba? No.
Saan ako?
Oo, ay di parang
Busog ang bata, busog ang magulang.
tumatak sa isip ko na sabi ko, ba't ika parang na-curious ako dito kay Tatay Lolito. Hanggang ayun po, ay di dumating sa time na si Tatay Lolito po may nagpadala po ng pambili ng bike, ay di binilhan po natin ng bike. Ay kumusta pala Tatay Lolito yung bike?
Nabangga man din, usak.
Nabangga na naman.
Usak.
Ay asa na?
Hindi ko Durog na durog eh.
Ibinenta mo na yung bike.
Oo.
Ah, nawala na pala yung bike mo. Eh kaya pala ang pangangalakal mo, mano-mano na naman.
Oo, durog.
Nadurog.
Nakakaday na na yun dan, oh.
Ay si Tatay Lolito po pala, mga kalayas. Ano po, mag-highlight din po ako. Sila po ay 7 years na kayong tumira sa bus, no?
Bas, oh.
Oo, 7 taon po silang tumira sa bus. Tapos ay meron po siyang adopted po. Ay bakit walang ano? Bakit walang suot na naman?
Basa. <laughs>
Basa, wala na naman sa plot. Oh. Si Pungay po, walang damit. Ay, naku tatay.
Kita ang butilog. <laughs>
Meron ako ditong damit. Ay, ibibigay ko na lang ang ari. Wala na naman damit ay.
<laughs>
Oh, Tatay Lolito, oh.
Kay Totoy.
Ibigay mo na lang po kay ano.
Kay Totoy.
Oo, sa anak mo.
Ha?
Bali, si Tatay Lolito po, yung kanyang, kaya sabi ko, nabangga na naman yung bike. Si Tatay Lolito po, yung kanyang ano, yung kanyang asawa ho ay nabangga dun po sa may taas at di pagkabibilis ho ng sasakyan.
Oh. Para ko.
Bigla baka kagatin ako ng aso mo ay.
Hindi.
Tatay Lolito ho ay matagal ko nang kakilala mga kalayas. Ay di sabi ko nga bago sana ako umuwi sa amin sa Tayabas ay madaanan ko man lang yung aking mga kaibigan. Naalala ko din sa walis na are eh. Ako ho ay ano eh. Binibentahan ako ni Tatay Lolito ng ano. Binibentahan ako ng walis. Ay kahit hindi ko naman kailangan ay nabili ko ay. Kainaman na Tatay Lolito. Akala ko yung bike mo, kasi pinagtanong-tanong ko dun sa mga kaibigan kong malapit dito ay yung bike daw ay buo pa tapos ay flat lang daw.
Buo pa. Hindi. Hindi plat.
Ay sana eh durog pala nabangga.
Durog. Oo. Pinahanginan ko na yun. Ay kinadina ko na.
Ay di sana bibigyan kita ng makatulong ba ng hindi naman ako mayaman, ano po mga kalayas, lilinawin ko lang po ano.
Oo.
Hindi naman po ako mayaman. Kumbaga ho, sabi nga mga kalayas, kung may naitulong man tayo kahit walang wala tayo, ang tawag daw ho doon ay pagmamahal sa kapwa. Ano po, gawa ng isa nga yun sa values po ng mga Pilipino eh. Unang-una ay maka-Diyos, makakalikasan, makatao, oh, at makabansa. Oh. Ay di yun, ay di. Wala naman na pala yung bike mo. Gawa ng si Tate Lolito po ay ano, nangangalakal din po. Ay talaga nakagat kuya.
Hoy!
Nakagat yung aso mo.
Dira!
Dini na ako. Kakagatin tayo ng aso. Muntik na tayong kagatin.
Nasa likod.
Dito lang tayo, Tatay Lolito. Nakagat eh. Pahinaw akong konti.
Galit yung aso ano.
Aring panggatong.
Ay, okay pa yung solar nyo dito.
Ay, pundido na.
Pundido na.
Yan, oh, sira, oh.
Ah, ay anong ilaw nyo dito ngayon?
Ayan, flashlight.
Gasera.
Ito. Magdamag na buhay.
Hmm.
Ito. Magdamag na buhay.
Oo.
Ilaw.
Ang dami mo ng ano ah, naipon. Ilang araw mo naipon yan?
Malapit. Tatlong araw lang yun.
Hmm. Ay, sana ay ano eh, Tatay Nolito. Ako naman ay saglit lang din dito. At ako'y bago umuwi, papasyal muna sa mga kakilala, sa mga naging kaibigan ko dito.
Sa mga vlog, sa ating mga partner.
Oo, sa mga partner.
<laughs>
O, Tatay Lolito po. Aabutan na lang kita ng ano eh, akala ko'y ano eh. Oh, pagpasensyaan mo na rin aking nakayanan. Ano? At ako'y uuwi na. Ako may ginagawang palaisdaan sa amin.
Saan?
Oh.
Saan? Sa Tayabas?
Sa Tayabas.
Saan doon parte?
Mayroon akong project palaisdaan doon.
Panatabang.
Medyo, oh, tabang.
Ang hulog ay tilapia.
Tilapia ang ilalagay ko ho. Mm.
Ang bangus hindi pwede mabuhay sa tabang at mamatay.
Mm.
<laughs> Mga halat yan.
Oo.
Thank you.
Oo, sige, walang problema ho, Tatay Lolito.
Pag-uwi sa atin sa Tayabas, ingat naman sa aksidente ng akin.
Oo, salamat ho. Ilang taon na nga si Pungay?
<laughs> 5. 5.
Pungay. Ah, 5 years old na po, ano. Pungay. Nahihiyapan tumingin si Pungay eh. Bago ho sana ako umuwi, makapasyal din eh. Mga kumusta ba?
Sila,
Matagal niyo nagamit yung bike?
may naman isang taon na ginagamit niya.
Mahigit isang taon. Ay kumusta naman? Nakaipon naman kahit papaano.
Ang kaipon naman. Hindi po sa bike. Napamasada ko rin dito yan.
Pinamasada mo.
Mga estudyante. Sa kunay.
Sayang ano, nabangga pala yun. Magkano niyo ho nabenta yung ano?
Binta ko na pati. Binta ko naman to.
Sayang. Yun po ay yung may sidecar.
Hindi ko
Ang bibilis naman kasi ng sasakyan dyan sa taas.
eh,
Ragasa lagi ang mga ano dyan.
tabi-tabi na oh. Yung mga Raymond, tabi-tabi na. Nanabi pa nito ng mga Raymond, nanabi pa. Hindi ka rin ko ang reo. Hindi nanabi. Yung mga Raymond,
Magdamit ka na ano po ngay, wala akong suot. Hubot-hubad ay.
Oh.
Hubot-hubad.
Pula puti yan.
Hindi ko na po ano't gawa ng... Oh.
Bago.
Ba't nabasa?
Galang dito sa sapa.
Ay kaya pala, ay naglalandi pala sa sapa si Pungay.
Oh. Pag din makita mo nga, pag magkalanti ang ulit ng gabo ka.
Tatay Lolito, ako'y tutuloy na uli.
Oh. Ingat kapatid.
Opo, sige po. Ako'y tutuloy na rin.
Ang kalang
Kasunod ay kay Tatay Napoleon naman, pupuntahan.
ibang tao,
Akala na ibang tao ay.
malikot ang kamay ko.
Oo.
Hindi ako kilala. Akala siguro, kaya pauli-uli sa araw ko, nagaman man na naka mga puta matambay.
Oo, akala ay kriminal ka.
Akala hindi, akala magnanakaw.
Magnanakaw.
Oo. Hindi alam matambay na yan. Sila ang sinusubaybayan ko, <laughs> hindi niya alam. Pag nahuli ko sila, nagnanakaw sila ng mga gamit ng sasakyan. Kalad ka sa kapitan.
Hayaan nyo na lang tatay yung mga hindi gumagawa ng mabuti. Alam naman nila kung ano yung kanilang ginagawa. Ang importante eh tayo ay tapat yung ginagawa natin.
Hindi nagawa ng masama. Kabutihan pa yung
Sabi nyo nga nung nandun kayo sa resort,
mag-alaga sa pumatakaw, huwag magnanakaw.
akala ay magnanakaw kayo doon.
Oo.
Hindi naman. Yan naman Tatay Lolito ay depende sa tao.
Ay, diyan
Hindi naman kung nakita nila na itsura ng tao, eh i-judge na kaagad.
sa resort dito eh. Ay, pag nakawang ko, tiyahin ko yung may-ari ng resort na yan.
Hindi, tsaka pati Tatay Lolito, kung alam naman natin sa sarili natin, wala tayong ginagawang masama, eh bakit tayo, di ba?
Oo. Oo.
Oo.
Dapat ay pag-alala, hindi mo naganakaw ko. Parehas ang trabaho.
Maiba ako Tatay Lolito, parang ganyan yung ano, yung aking tinabasan, tapos eh ako'y gagawa ng palaisdaan. Pero hindi naman karamihan. Ah, pero hindi naman kalawakan.
Isang baitang-baitang.
Ano lang, isang pitak lang na maliit, libangan ba?
Sa pita. Ah.
Ako'y nalilibang ay, pagka ganun.
Di, paka ng pandesal. <laughs> Pandesal, pandesal, padpad.
Oh. Okay din. Tuloy pa rin yung pagtatapalang mo ngayon o hindi?
Luluso nga sana ako. Eh, umulan naman.
Sige po. Merry Christmas na lang ho, Tatay Lolito.
Happy to you.
Bye-bye. Bye-bye po ngay. Ayan po, ay dini po ay yan ang bibilis nga naman ng mga sasakyan ay. Sila Tatay Nolito ho, ay lagi na lang maano po ba sila sa bangga? Ang asawa niya ho ay nabangga. No, bibilis. Tayo mababasa. Oo. Ayan po. Oh.
Tayo ay naandin na naman sa resort po. Ari po ay kakilala po natin ng may-ari ano po. Tapos ay yung caretaker po ay kakilala po natin. Ayan po si Ate Jane, oh, ang may-ari po ng resort.
Kabayan. Hello po.
<laughs> Dito sa Kawayan, eh kaso eh ako na may kailangan ko na bumalik, biglaan lang. Pagsunod na lang uling punta ko din eh, wala naman din eh si Nano eh no.
Wala, wala sila, sir. May mga, saka ang aga mo naman.
Kaya nga eh kailangan
Medyo napaaga kayo, mga tulog pa yung iba.
okay lang naman siguro eh mag ano na lang ulit ako.
Susunod na punta mo, sir, ano-anuhan mo naman, tawag dito yung,
Ay biglaan din nga, kailangan ko na rin bumalik.
ah, kailan pa kayo dito?
<laughs> Ay sige ate. Ha?
Kailan pa kayo?
Nung 31.
Ayun, 31.
Oo, ay kailangan ko naman na bumalik.
Naglechon kami ng ano dun sa kung hindi namin alam na nandito ka.
Mm.
Sinachat sana kita kay Roger. Naglechon kami, may piggery baga kami.
Mm. Sige, ako tutuloy na muna. Bigla eh. Sana ako tatambay dito na matagal eh.
Wala. Wala trabaho eh.
Sige, di bale. Ate Jane, tuloy na muna ako.
Kaya na
Ayan, tamis ng suha na yan mga kaleso. Yun, ayos na yan. Ayos na isa. Ano ba yung... Okay na yan.
Oo.
Ah, di puno yung balon nyo ho dyan, Tatay Napolyo. Si Tatay Napolyo ay ano? Hindi rin mahilig. Ang anak ko ay siyam nga ba, Tatay Napolyo? Oo. Ayan po. Suha.
Nabaka sa ulo.
Ayan. Okay na ho yan. Okay na yan dalawa. Okay na yan. Mawawalan kayo ng pangkainin.
Hindi pa yan puno, meron pa din sa loob.
Meron pa sa loob. Doon sa kabila.
Dami na din niya nangihingi.
Meron pang puno. Ah, marami nang hihingi.
Dami na niya.
Ah.
Napakuha na lang namin.
Bagong ganda yung bunga niya na, dami nang hingi.
Ano yung malapit niya, parang nakakain ng konti lang.
Okay na yan.
Pwede, sir?
Oo. Ako naman ay okay na yan ang papasko sa akin. Oo. Aray, bibigyan kita ng damit. <laughs> Oo. Damit. Hmm.
Lagay mo dyan, ah. Sabi mo, bukas ka pa niya.
Ako'y tutuloy na rin. Are, hati-hati mo na lang doon sa apo mo. At ako'y pauwi na rin ay. Oh, maiging pang ano.
Sa Tayabas.
Oo, pauwi na rin ho ako. Ay, ako'y medyo nagmamadali. Hati-hati na lang doon sa apo nyo. Tutuloy na ho.
Ano kaya to? Yung buto nito, pwede? Pwedeng itanim. Ah. Ayan o, ito po ay ang tamis po na rin. Yan. Oh, ay. Talaga mabilisan lang po aray, mga kalayas, aring aking pagdaan po. Oh. Ganun lang po ang ating buhay-buhay po mga kalayas. At tayo nga ay napakalayas ay. Ah. Kainaman na. Tingko, ako'y pauwi na. Are, ang damit.
Kailan yung ano, nagsama-sama kayo ng Tegisan, sir? Sa vlog mo?
Kailan?
Kakaispa ko lang eh. Sa YouTube mo.
Saan sa?
Sabi ko baka nakapost na yung kahapon.
Kailan yon?
Yung nagpasakyan doon kayo.
Ah, dito lang.
Oo. Kakapost mo lang eh.
Nung January 1 lang yun. Ako'y tutuloy na rin.
Oo, ingat, ingat, ingat.
Oo. Ayos na ano?
Ingat, ingat.
Oo, salamat din sa ano ha, sa halaman.